Mainit pa din na pinag-uusapan sa buong social media platform ang kontrobersya na hiwalayan nina Sunshine Cruz at Atong Ang matapos nga umano ang ilang taon nilang magkarelasyon ay pinutol na umano ng mga ito ang ugnayan nilang dalawa. Ang dahilan umano ng kanilang paghihiwalay ay ang napapabalitang third party. Ito ay matapos pumutok ang balita na may pinagseselosan daw umano na young actress si Sunshine Cruz na madalas daw makitang kasama ngayon ni Atong Ang. Kung kaya para pabulaanan at linawin ang iba't ibang lumalabas na spekulasyon tungkol sa kanilang hiwalayan ay napabalitang naglabas ng panibagong pahayag ang aktres sa dahilan kung bakit nakipaghiwalay ito sa kanyang asawa. Ikinashock ng mga netizen ang naging revelasyon ni Sunshine tungkol sa nakakagimbal nitong nasaksihan nang magpasya itong dumalaw sa bahay ni Atong. Mangiyak-ngiyak na nilahad daw ng aktres ang eksena kung saan nahuli niya na may kasamang ibang babae ang negosyante nitong asawa. Hubot-hubad daw ang nasabing babae kung kaya't ganon na lamang ang galit na naramdaman ng aktres at hindi na siya nagdalawang isip pa na makipaghiwalay. Pagsisiwalat pa daw ni Sunshine ay sinubukan pa daw magpaliwanag ni Atong at humingi ng pagkakataon para maayos ang kanilang relasyon, subalit dala ng matinding galit at pagkamuhi ay hindi niya ito nagawang mapatawad.